Meron ka bang mga kinikimkim na galit na hindi mo mabitawan? Alam ko na mas madali na magpakatigas ka kesa sa aminin mo na nagkamali ka o kaya nasaktan ka o kaya may tao na ayaw mo mawala sa'yo. Pero sa totoo lang, yung pride, yan yung tunay na dahilan kung bakit nalalayo ka sa mga mahal mo. Isipin mo yung pader, hindi naman talaga kailangan pero tinayo mo para lang hindi nila makita yung totoo mong nararamdaman. And ano yung nagiging problema doon? Ikaw lang din yung natrap sa likod nun. Pride feels safe, pero hindi siya nakakapag-heal. Sana ma-realize natin, hindi nakakabawas ng worth ang pagsosorry. Hindi nakakabawas ng dignity ang pagsasabi ng totoo. At hindi ka nagiging mahina kapag pinipili mo mag-reach out. Life is short and people don't wait forever. Minsan, hindi dahil galit sila, kundi napagod lang silang abutin ka. Kaya kung may mga taong nakagalit ka in the past at gusto mong ayusin yon, kahit simpleng sorry o kaya pwede ba tayo mag-usap? Say it. Lower your pride. Hindi para talunin ka, kundi para isave yung connection na mahalaga sa'yo. At minsan yung paglapit mo, magugulat ka na lang, yun yung magpapababa sa bigat na matagal mo nang dinadala.